Sumakay kami ng kalabaw dito sa San Pablo, Laguna at ito yung experience namin. Anong nararamdaman natin ngayon? Kinakabahan?
Tatakot ako masemplang.
Okay naman.
Ting?
Ano pala to? Nakaka...
O, diba? Mabilis, nakakatakot.
Whee! <laughs> Saya. Basta mag-ingat ha.
Hala!
Break! Bakit?
Wala bang mas mabagal? Hoy, ang bilis!
Ano, kaya?
No!
Ano ba yung gano'ng kasama mabuti na lang?
Yung problema ko lang dito, masyadong maliit yung upuan. Kung pwede lang sana siyang iangat. Ganda ng view, ang sarap ng hangin. Eh! Perfect to for leisure activities like jogging, cycling, strolling, kasama mo yung pamilya mo, pwede kayong mag-date dito, or with your barkada. Hello po. Taga dito po ba kayo?
Taga-Tanauan po.
Nirent nyo to? Okay naman.
Enjoy po.
Para sa akin, ten out of ten.
Asa na ang kasi eight out of ten? May kaba pa ako kasi may mga sasakyan.
Ako ten out of ten. Kahit walang side mirror yung kalabaw. Ako nine kasi may angkas ako.
May
<laughs>